What's up, madlang people? Ay, ba't ako namumula? Maayong hapon, guys. Maayong maulan na hapon sa inyong tanan. Bisaya ko ron, guys. Pero magtagalog ra po ko later. It's a Thursday today. And today is the birthday of my hubby, Daddy Glenn. Happy birthday, Daddy. Happy, happy birthday. And my wish is for you to have more birthdays to come, more good health, and more blessings. Kasi kami, mga ang pamilya mo, ay enough na blessing na para sa iyo. Diba? Daddy, huwag kang magreklamo. Totoo yan. <laughs> So tonight, guys, katatapos na pala ng shift ko. It's already 3:30 and bumaba ako dito sa silong kasi nagutom ako, guys. So nagpabili ako kay Daddy ng biko. Paubos na nga, oh. Ayan, kita ko sa inyo. Ayan, sarap, guys. Hindi ko na lang ito ubusin kasi yung sugar ko. And then, may natira pa kasing pansit. So, pinarisan ko ng rice and wala na. Ubos. Ganun ako, guys, kapag gutom na gutom. Yan talaga ang nangyayari sa akin kung ano lang yung nandyan. Kung mag-order o order ako ng like saging, ganun. Anything to satisfy my hunger. Alright, so since umuulan today, guys, nagbalak sana kaming ano, pasamahin sina Mami Lee and Daddy Joe kasi magdi-dinner yung family tonight. Ang problema, na may tulo daw dun sa bahay nila Daddy Joe. So hindi nila maiwan kasi baka lumakas pa tong ulan and baka bumaha dun sa kanila. So they opted to stay lang muna. So kami lang mag-anak, si Butchoy sasama din. So ang ginawa namin,
This cipher.
Since may yung isa pang car ni na Papay na hindi ginagamit kasi may bago na nga silang kotse, eh yun ang kinuha ni Daddy para dalawang sasakyan kami mamaya. Kasi kung kami lahat doon sa ano kasi, guys, masyadong ano ba, huot kayo, wala mi lingkuranan sa luyo sa van. So good thing pinagamit sa amin tong Vios. Makita ko sa inyo, guys. Para makita niyo. Pinagamit sa amin ng Vios na kotse nila. And pag nagpunta din sila sa US, guys, ihahabili nila yung Vios sa amin. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan. Lagpas na nga dito sa ano namin. So, yan yung dadalhin namin ni Daddy mamaya pag dinner. Kaming tatlo ni Alas siguro kasi si Kian ito sasakay ito sa ano sa minivan.
So kami lang, and then doon kami kakain, guys, sa David's Steakhouse. David's Tea House pala. <laughs> Yung doon kami kumain last time nina Kuya Papay. Ang nasarapan talaga kami, guys. And alas para yon. Nasarapan kami doon sa Chinese food na yon. Andun lang yun sa Mandaue, sa may Times Square. So doon kami magdi-dinner tonight. And then, after siguro magkape na lang kami after. Kasi kami lang naman. And then, isasoli namin yung kotseng yan sa Apple One. Kasi dyan yun nakapark eh. Doon yun nakapark sa parking lot ng Apple One. Kasi kaibigan kasi ng mama ni Papay, yung may-ari ng isa sa mga unit doon, eh nasa States siya. So wala siya sasakyan. So, minabuti na lang nga, doon na lang muna itong sasakyan. Pero, I think sa tingin ko, ito yung ibibigay ng mama niya for the meantime sa kanila ni Papay pagkatapos ng wedding nila. Kasi magagamit kasi nila to, guys, sa kanilang bahay sa Linaw. The problem lang kasi talaga ng kotseng to, manual. Hindi pa marunong si Kuyang mag-drive ng manual car. Wala pala akong kilay. <laughs> Pasensya. Hindi pa marunong mag-drive si Kuya ng manual car. So, parang ang mangyayari is, sila siguro muna yung gagamit ng aming... Gilabhan na nimo? Para ba ko nakalaba? Yung birthday boy, oh. Hi, birthday boy! <laughs> So, baka sila lang gumamit muna ng minivan namin. And then kami yung gagamit ng kotse. Yeah, kasi si Daddy marunong siya both manual and automatic. Pero let's face it, guys, mas hiyang talaga sila sa automatic kasi hindi ano ba? <coughs> Dili lisod drive-an, in other words, ang automatic. Okay, so yun siguro yung magiging arrangement ni na Kuya. Although, pupunta pa naman sina Papay sa States nga next month after ng kasal nila. <laughs> 'Di ba? So, maiiwan kaagad si Kuya. Kakakasal pa lang, iiwan na siya ni agad ni Papay. Kasi nga na-approve sila sa US, 'di ba? So, they have to take advantage of that na silang lahat, sina Papay, dalawang kapatid niya at saka mama niya, na makapunta ng States na naman. And so, maiwan nga si Kuya sa amin, and then, baka dadal-dalawin lang namin tong kotseng to doon. Ewan ko lang, tingnan lang natin. But definitely, ang duda ko talaga, pag nakalipat na sina Kuya doon sa bagong bahay nila, pag uwi ni Papay from the States, is ito yung ipapagamit ng mama niya. For which, sabi nga ni Kuya, mahihirapan siya kasi hindi siya sanay.
Or hindi talaga siya nakapaggamit ng manual na sasakyan. Kaya mahirap din kasi doon sa lugar nila doon, guys, sa Linaw, kasi masyado siyang mataas yung ano, kasi bukid na yun, guys, eh, katulad ng Kishanta ba. So baka pag manual kasi daw, transmission, baka may tendency na gumulong. <laughs> Eh, kuya ba yung term na yun? Alright, pero tingnan lang natin. Kasi okay lang naman sa akin kung gamitin muna nila si Jaguar. Basta as long as ingatan lang nila. Kasi iniingatan ko talaga yung sasakyan namin yan. Kahit na minivan lang yan, guys. Ano, mahal na mahal ko yung aming sasakyan. So ngayon, tapos na si Daddy maligo. Ako naman yung maliligo. Ito si Kian kasi, I think ano na to, naligo na to kanina kasi may pasok to kanina eh. So si Naninya naman ay ang susunod na maliligo after ko. Kasi nga magbibihis pa ako. At time check, it's 3:30. So around 4, 4:30 tapos na kami. Kasi kailangan namin maagang umalis din para hindi kami maabutan ng traffic. So mamaya uli, guys, I'll update you once nakapag-prep na ako lahat. And I'm back, guys. So, hindi na ako nakapag-vlog kanina habang nagpe-prep ako. So I'm wearing my new top, new ukay. <laughs> New ukay top, guys, na Burberry. It's a long sleeves, guys, kasi malamig ang panahon ngayon kasi umuulan. As you can see there, oh. Kanina malakas talaga yung ulan daw sa syudad or sa city. Oh, even dito. Pero hindi ko na feel kasi andun ako sa loob ng kwarto ba. Tapos si Daddy, kanina pa talaga siya dumating at bit-bit na niya tong kotse nga ni na Papay. So sina Kuya, andun sa sasakyan namin, dun sa minivan. Sakay nila doon sina Ninya, Butchoy, Papay, and Alas. Sa amin dito, itong, asa na ka, Kian? Nawa ka, oy.
Nasa
Ah, dara, ay, ayan. Ayan yung youngest namin, si Kian yung kasama namin. So, diretso na kami, guys, sa ano, venue. So, we'll be having our dinner. Hopefully, walang aberya. Everything will go on smoothly as planned. Sa Ching Palace, guys, hindi pa namin na-try yung ano na yan, restaurant na yan. Pero,
Hopefully.
Ano daw, affordable lang daw naman kasi merong package sila na parang 8 to 12 persons yata yun, 6,000 something. So ako may mag-aambag na lang din ako kasi si kuya nga hindi din pwede si kuya lahat. Tapos si Ninya din mag-aambag. I think tag 3,000 sila, ako lang 1,000. <laughs> Wala akong pera, guys, eh. Pero okay lang para sa birthday. Oy, birthday oy, birthday boy oy.
Oo.
Para sa birthday boy na to. Kay mangluod niya, guys. Char.
Charot. Murag blurred lagi akong kuan. Madilim dito guys because ano, makulimlim na talaga and madilim na talaga sa labas. It's almost 5.
Yeah, almost 6.
Almost 6 na pala guys. So darating kami sa Ching Palace around 7 na. And ihahatid naman ni Kuya. Alam saan man na nato dado nga maghatod pa man taan niya, musakay patang tanan dito.
Hindi na ihatod siguro.
Iuli lang sa nis balay.
Hindi sa bahay.
Oh. May pa kay para
Ano, tanaw na to. Unsa?
Kay ihatod pa gud si <laughs> kita mo hatod ni Papay guro. Samtang <laughs> pwede gyapon
Di, anak matuog sa papay.
Sa balay?
Ah,
Why? Ah, ana lang siya to. Ay, lahat nga sila kaugma, no?
Na, atos lang Carcar.
Ah, that's why. Okay, so yun lang muna guys. Abangan nyo kami kasi masyadong madilim dito. Ayoko mag-vlog ng masyadong madiliman. Wala kaming lightings dito. Walang ano. May ilaw dito pero I'm sure hindi to masyadong hindi nyo pa rin ako klaro. Tapos guys, I was sad because nasira yung lipstick ko sa Maybelline nung in-apply ko na siya guys na break yung pinaka ano niya, pinaka tip ng kanyang ano bang tawag yun, yung pang-applicator. Siguro dahil sa kalumaan na ba. So yun, tinapon ko na lang. So I think it's about time for me to really buy new set of lippies kasi wala na namang mag-mask-mask eh. Okay, mamaya na lang uli. So we're here at Ching Palace, guys. So maliit lang na siya na restaurant guys, pero puro mga Chinese. Most of the customers. So we just used to pass by here kasi yung ano naman kasi dito medyo mahal. Pero hindi naman pala. So I'm with Daddy, the celebrant. Happy birthday!
Thank you, Mami.
Happy birthday! Greet ni Papa. Greet ba?
Happy birthday, Papa.
Birthday.
Kiss Papa. Greet sa Papa.
Happy birthday, pa.
Papa, greet sa imong Papa.
Birthday!
<laughs> So, timing talaga pagdating namin naka-order. Nag-order na dahil mo daanday?
Day, unsa inyong kwan day?
Kuan siya, water really ako kay Sprite.
Imo pa.
Mine is water.
Ako sa may
Kasi tawag ani nila gani Century.
Sprite lang.
Sprite.
Hindi ako magso-soft drinks, guys. Water lang.
Unsa imo tita?
Kuha mo ni ilan, no?
Sprite.
Mo ni style sa Gaisano. Ito white gold. White gold house ba?
Ilalagay ko guys sa tripod.
Breakfast day paniki kung
Anong tita pa man? Di ba ni? Papa, mo sugsugon. Di tawag mama eh.
Lami man.
Ami, no?
Ani ang asado.
Lamay kayo. Kailangan ko unsa ni?
Kuha na siya. Dili siya kimchi dahil kalimot ko. Basta see something si di sa kalimot ko pa nga mo anak ko see something.
Murag seaweed na. Hanga.
Ang siya.
Hang kayo.
Hangan mo.
Hang akong natuslok na sauce. Asa man to?
Kani kani. Kani man.
<laughs> Abot sa kong ilong. <laughs> Hala guys, namuha ko guys.
Murag wasabi.
Pa-interview ka Ken next year Ken.
Lagi.
Ako pa ko katong Asia. Rag ba sa ingon papay. Mo to tagkuan.
Mag Hong Kong lagi.
Pa-interview ba?
Dubai ato ta Dubai.
Mahala sa Dubai, di ba eh?
Barato naman Dubai ang plite.
Makapoyan lang.
Barato ra sad.
Hindi ko talaga makuha sa chopstick guys.
Magplano may among dadon lagi mga bata sa Disneyland.
Yeah.
Kung Disneyland mo,
Sa Hong Kong, bati ang
wala mahal kayo.
Eh, pag Thailand lang ta, Malaysia.
Imo ni. Kasi ang atong ta Japan. Mahal yung Japan.
mahal gid kay Japan.
Mahal Japan. Amo tang plano kung madayo, wa mi madayon sa di mi madayo sa Amerika. Japan pa gid mi.
Di ba? Karon November?
December. Japan gid unta mi. Kaya ganahan ko moadto sa snow. Na-approve man sila niya. Pila man siya dila ko mokuyog ma okay. Safe na ko.
<laughs>
Na-save ko. Na-save ko.
Dili kay ningon ko kana ko sa una tita na moadto kag atong Disney World ba to? Nya, di ka gana mosakay kay wala sila ba?
Hindi mo ko masabot ato Disneyland, di ko masakay.
Kay makakuno na kanila.
Ato sa Japan, di ko masakay. Maski pag ato Hong Kong, kay mo na mami kulo, di ko masakay. Ako nagabantay mami.
Ah, mahadlok ka?
Nya ko to. Kanang Andy Red so ang ko ang kulay.
Asa ko baso?
Ano?
Tanawa ko ninyo, puro mo mga chopstick.
Japan ta ken pagtigom magtigom ta.
Time lapse ko lang kayo guys.
Kami
Ito na yung pagkain namin. Ang dami guys. Patate. Tapos yung luya niya dito.
Eh, bong bitaw ko manwala ni Apple og Miss Passing si Papay.
Tapos pansit for the birthday boy.
Oh, sa una daga pa ko di pa sa news di ko paabot ko.
Pansit canton. Fried rice. Dito din yung mama ni Nikki.
No.
Na papa. Ay, kompleto kami lahat. Exam daw nila Daddy Joe and Mommy Lee. Hindi sila nagpunta.
Ah, yung fried chicken. Ayan. Ayan, of course.
Ngayon si Black Bunny Garnish.
So, ita-timelapse ko lang kayo guys kasi para makakonsentrate akong kumain. At yung alas namin umiiyak na.
Sapot na.
Hi! Shh!
Eh, asa?
Ano sila? Walang ko.
Atong gas ko doon? Ganahan kay kung kaon na ito na eh.
Ako to silingan eh.
Ba?
Video mo na open mo video. Ay, video lo ito itong tawag kay ila na ako. Ato lang mo kay dili mo kuti-kutihon.
No. Oh, kailangan mo tag savings na ako.
Ang video mo gud po mga perks. Dili kayo ko ang video ba kada bang kung sa Amerika pod ang visa kada bang debit card dawaton na dito. Ang Mastercard tawagan. Oh, ang Mastercard di patilaw mo
Grabe guys, ang sarap. Sarap ng food.
Tilawin mo pwede ka maihas.
Kami lahat dito.
Pwede ka maihas pa.
Sarap talaga.
You can
Ubos guys. Ubos. Ubos ang pagkain.
Tita, Nikki, na makatilaw na ko
So you said you order this daddy.
Isda.
Ito sa akin.
Ako to dito
So after namin dito guys is punta kami ng Banawa Boss Coffee. Ay, nalobat na talaga ako <laughs> guys. Banawa Boss Coffee. And then doon kami mag-aabot ulit muli ni na Kuya and Papay kasi Butchoy ihatid nila. So yun. Sarap guys. The scale of 1 to 10, 11. Ang sarap pati ano, lalong-lalo na yung kanilang kwapaw. Kwapaw tingano sa pan? Kiapaw. Kwapaw. And then their fried chicken, grabe ang sarap. Ang hindi ko lang natikman is yung pansit. Hindi ko natingnan. Hindi ko natikman yung ano, pansit canton. But I'm sure it's really, really yummy. So ngayon, umiinom kami ng tea. Pero masyado pa siyang mainit. Mamaya na.
Tihutan na ni Madam Chibi.
And since lobat na ako guys, mag-charge ako doon sa Boss Coffee.
Anak fried rice. Kani.
Hello guys! <laughs> Sorry, nakalimutan ko lang mag-vlog. So, andito na kami sa bahay around 10 to 20 minutes ago na actually. And nakapag, ano na ako, nagtanggal na ako ng mga abubot ko except for dito. Kasi nakakapagod mag ano nito eh, magtanggal-tanggal and then magsuot-suot. So, sinuot ko na lang to. And then, magwa-wash off na ako ng aking makeup. Kasi konting ano lang naman to, eyeshadow, and then nag-cat's eye ako, and nag-mascara. So, sina Papay, andun sa kabilang kwarto, dun daw sila matutulog. I don't know. Baka dito na rin, basta ewan ko lang sa kanila. <laughs> So, I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe naman po kayo sa channel ko. And maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta pa rin sa aking channel. And huwag kayo mag-alala guys kasi I'll do my best talaga na makakapag vlog ako. Hindi man siya on a daily basis, but at least meron talaga akong content every single week. Alright? So, thank you again guys for your patience in waiting for my videos. And I'll see you guys again on my next vlog. Ingat kayo parati guys dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!